Welcome back to D Yan Lifestyle! Magluluto tayo ngayon ng Inasal Flavor of Bacolod. Kaya ready na ang inyong mga manok at gawin nating espesyal ang ulam this Sunday. Tara! Good morning, Chico! Kukuha lang ako ng kalamansi, ha? Huwag kang malikot dyan. Chico! Cute, Chico! Kailangan natin ng bawang at luya, suka, asukal, star anise, dahon ng tanglad, ng paminta, at sampung pirasong kalamansi. Kailangan din natin ng asin. Hiwaan lang ang quarter leg chicken para pumasok ang lasa ng mga rekado. Una, ilagay na ang suka. Isunod ang tanglad. At ang asukal. Isama na rin ang star anise. At isunod na rin ang paminta. Ilagay na rin ang asin. Isunod na rin ilagay ang kalamansi. Gagadgarin lang natin ang luya at ang bawang. Lagyan ng dalawang kutsarang soy sauce. Masahin lang ang mga manok para kumapit ang lasa. Takpan ito at ilagay sa refrigerator ng tatlong oras. Para sa basting sauce, magpainit ng margarine at lagyan ng atsuete seeds. Ipahid lang ito sa mga manok habang iniihaw. At yan, luto na ang ating chicken inasal. I-ready na ang Java rice. Thank you guys for watching. Until next time. Bye-bye!